Meron po kasi akong panungalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klasing ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung for peace. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong maip, meron tayong ax, meron tayong uh, tupad, Meron pang akap yata, akap. Pagka po man natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Sekretary. Uh, opo. Eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pag-compute. Pero, hundred parang 194 billion pesos lahat eh. uh, tama po yan. Karamihan yan sa DSWD. Salamat. Maraming salamat, Chairman. Secretary, Boss, Recto. Magkano yung budget natin for 2026? Uh, roughly 6.7 trillion. Ano po yung projected na revenue po natin? Uh, roughly 5 trillion. That's why you said you we are expecting a deficit of 1.6 trillion pesos for no, more or less next cash year. deficit cash yes cash yes and uh, That will mean 133 billion per month. 4.4 billion per day. Yes. Na uutangin natin. That is correct. Or 185 million pesos That per hour. That is correct. Nakakatakot, di ba? Totoo po yun. Uh, pero sabi mo kanina, wag, wag tayong magalala kasi alam nyo, Mara, nasa ano pa naman ito eh. manageable, Correct. sabi mo. For as long as we grow faster than the debt, if the economy grows faster than the debt, then we outgrow the debt and we pay down the debt. That ang is masama, the problem. Ang masama, if the debt is growing faster than the economy. Yun nga eh. Yes, sir. At uh, ano na yung outstanding debt natin uh, so, sa ngayon? Roughly 17 trillion. Uh, 17 trillion, uh, what is the debt to GDP ratio? 61% because the economy is roughly 28 trillion. But that's one benchmark. There's another benchmark, yung general government debt. Doon naman, mga 57% lang tayo. At katulad doon na bangit ko nina sa presentation ko, meron naman tayong upgrade sa ating mga rating agencies dahil nakikita nila, na uh, the economy is still growing faster than the rate of our debt. Kasi At ang pinag we oh. reduce the deficit over time. Yung aking mga kaibigan na mga pessimists, sabi mm -hmm. nila, uh, alam mo, yung comfortable na ratio is 60%. Uh, eh, ngayon eh tama po 'yun nung araw. Na bridge mo na 'yung ano eh, parang lumampas na tayo ron. De depende 'yan kung ano ang debt mo. Katulad nung nabanggit ko kanina, 70% of our debt is domestic. Hindi, 69% na sinabi mo kanina. Oh, 69%. 70%. Roughly, okay, 70%. Roughly. Yes. Kasi tinatandaan ko lahat ng sinasabi mo. Oh, tama Post po yan. Tama po yan rito ay so, eh. 69% ang okay. domestic. Okay. Ang sabi mo kanina, uh, pumaya pa tayo because you know, ang domestic natin ay uh, 69%. Correct. At lahat naman ng yan ay uh, napupunta na dagdag kita ng ating mga kababayan. Utang natin sa ating sarili. Tama po yan. Yes sir. Yes. Uh, ang problema, kamo nung napapatunayan sa aming mga pagbubungkal nitong mga flood control. Eh, mukhang yung mga ibang nauutang natin na ito nga ay naitatawid natin sa mga projects, lalo na yung flood control. Uh, kahapon lang, na, naka-establish na kami ng uh, dalawa na ghost projects. Ang totoo niyan, binubungkal namin, there are about 60 potential flood control projects na ghost. Eh. So, Kasama dito ay itong 69% hindi bumabalik sa kita eh, kasi puro ghost ang nangyayari. Ito yung, ito yung nakakatakot, uh, Secretary. I agree with you. At katulad na bangit ko kanina, we have to grow faster than the dead. So halimbawa, kung yung flood control yan, nagasos ang tama yan, may git dalawang daan libong trabaho na ibigay sa ating mga kababayan. At siguro yung ekonomiya natin hindi lang lumago ng 5.7% o 5.9% in the last 3 years on the average kung hindi masigit pa. So, nakakalungkot talaga itong problema sa flood control. At siguro, meron din akong gustong uh, kumamarapatin po ninyo. Maybe I can show you one slide dahil baka makatulong sa ating committee. Maybe I can show the DPWH slide. Uh, meron akong slide na nakita. At, uh, at, tayo naman, matagal na rin tayo sa Kongreso sa Senado. At siguro ito, mga ng konti kalaban kung bakit siguro lumaki yung flood control projects. Ha? Huh? flood uh, can we... Yeah. Can we uh, flash the DPWH slide? Sana, ito makatulong ito. Kung titignan ninyo, itong slide na ito. Uh, condition of Philippine Road Network. Tingnan nyo yung October to ha, uh, 16, 2024. Yung national road natin, kung titignan ninyo, total kilometers, 35,000. The flood control na lang kasi, flood control lang sinasabi. Precise precisely my point, tingnan ninyo, national road, 99.1% tapos na. Tingnan yung national bridges, 99.9% tapos na. So kung tapos na lahat ito, pero kita mo yung local roads, yan ang may malaking problema. Ha? So ang nangyari, linipat, kasi gawa na yung mga national road napunta sa flood control as part of the core mandate ng DPWH. Kaya kung akong tatanungin, kulang tayo sa classroom, kulang tayo sa hospital, kulang tayo sa local roads. So siguro, at siguro kulang na rin tayo sa national, baka kailangan dagdagan din natin yung national road. Pero wala akong nakikitang data tungkol sa flood control. Apo. Salamat po sa karagdagang uh, karunungan uh, Secretary. Salamat Babalikan po. po natin 'yan kasi yes. Pagdating na ng pagtatanong ko kay Secretary ng DBM, mm -mm. ano po, madadaanan natin 'yan. Opo. 'Yun pong 6.7 trillion na budget. Ilang porsyento po 'yun ng ating projected GDP? Uh, about 22.5% least twenty-one point five, thereabouts. Huh? Where is it? twenty-two percent. Twenty-two percent. Where is it? Twenty-one point oh, five. twenty-two percent. Yeah, the yeah, that's twenty-two percent. Yes. Yeah, the disbursement is twenty-one point five. And and what is our projected GDP? About thirty trillion. 30 Thirty, 30. 30 trillion, more or less. Yes. So we need to grow by how much in order to achieve okay. this? If the deficit will grow by 5.5 this year and the economy grows by re in real terms, ah, huh? by 5.5 then equal lang. If well, the economy, but we need to overtake, you know? Correct. Uh, kasi dapat mas mabilis ang correct. growth natin sa economy. Correct. So what should be the growth so ideally? Atitawa. correct. So today we expect the economy nominally to grow. Roughly about 7.5% to 8 nominally including inflation, and the debt will increase by about 5.5%. Another way of looking at it, Alimbawa, if uh, uh, if interest rates are at 6%, pag umutang ka, and inflation is at 3, your real cost of money is 3. yes If the economy grows by 6, panalo ka ng 3. Kaya nga, yung 7.3 must It's... be achieved na growth natin sa economy. Anything higher than the rate of debt At the very least, 7.5. Anything higher than the rate of debt, the increase in the rate of debt is positive. But ideally, we need to grow at 7.5 para lang... Ideally, if we could grow faster than that, even better. No, kasama ng nominal yun, ha? Oo, uh -huh. nominal yun. Okay yung collection effort natin sa tax sa uh, secretary. Yes. opo. Comparable ba yun dun sa collection effort ng mga Asian countries? A very good Kasi question. Kasi baka, baka yun ang ting dapat nating tingnan. That's correct. Very diba? good question. Yes, we do have a slide on that. Uh, the average revenue to GDP ratio in ASEAN is 16.5%. So tayo, nandun tayo sa 16.5%. So, at lahat yung tayo. yung benchmark namin sa DOL. Tinitingnan natin yung mga international best practices at dito sa ASEAN, yung benchmark dyan, yung revenue to GDP, roughly 16.5, nandun tayo. Ang ASEAN average is 16.4. So, tayo last year 16.5, so 0.1, mas maganda yung atin. Kasi, Secretary, Mr. Chair, uh... Nung binabalikan ko yung ating uh, nakaraang uh, kasaysayan, 1965, for example. Mm -hmm. uh, one year old pa lang ako noon. Wala ka pa siguro noon. Uh, one year old, one year old. Si uh, Chairman, wala pa eh. Uh -huh. ah, per capita GDP were number two in Asia. Eh. That's correct. Pagkatapos tinitingnan Tunod ko yung... Sunod sa Japan. Ha? Sunod sa Japan. Sunod dahil sa Japan. Tama. Pagkatapos talagang maiiyak ka, malulungkot ka. Bakit? Paunti-unti tayong bumababa hanggang sa ma-overtake na tayo ng Brunei, na-overtake na tayo ng Singapore, dahan-dahan ngunit consistently na-overtake tayo per capita GDP. Nakakaiyak talaga na-overtake na tayo ng Malaysia, na-overtake tayo ng uh, Thailand, and then uh, uh, Indonesia. Tama po yun. Nakakalungkot talaga. And officially, last month, we were overtaken by Vietnam. Tama po? Uh, size of the economy, I think mas malaki pa rin ng Pilipinas ng konti. Yes, but... But trajectorily... I am talking not, about per capita GDP. Yeah, that's possible. Officially, that's correct, yes. na-overtake na po tayo. Mm Huwag na po sana tayong papayag na ma-overtake pa tayo ng Myanmar, Opo. Cambodia, o kaya Timor-Leste. Ah. Uh. Baka maiyak na po tayong and, lahat, Secretary. And, and, that's why we got, we got to get our act together, both the executive and Congress. Yun nga po eh. Yes. ah uh, Secretary, magsasegue ako ng konti. Opo. Meron po kasi akong panungalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klasing ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung 4Ps. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong maip, meron tayong ax, meron tayong uh, tupad. Meron pang akap yata, mo. Eh, akap. Pagka po natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary, eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pagcompute compute pero, pero parang 194 billion pesos lahat eh. Uh, tama po yan. karamihan yan sa DSWD yes sir mo po, pa yung maip -tupad, tupad yung yung, yung maip ma sa health yan yung tupad the uh, the uh, dole yes, yes. yung aix DSWD and so on That's and so correct, forth correct. 194 billion pesos ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan. Kasi naghanap po ako, uh, nagtatanong-tanong, talagang hindi ko po ma-a-certain ma uh, kung talagang uh, uh, yung limang ayuda na yon ay napunta uh, doon sa talagang dapat kapuntahan. Yeah. Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population numbering about 5.5 million households or about 25 million to 27 million poor Filipinos. Sa estimate ko po, itong lima na ito na kung itoy naibigay talaga sa talagang targeted na sector, baka naging naging maligaya naman siguro. Pero dahil nga walang datos kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo. Mm -mm. Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mr. Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about 25 to 27 million Pilipinos, hindi ba maganda ka kung sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say 200 to 234 kilowatt hours. Mm. Just, Ilibri na po natin yon. Uh, Kasi po, pag kinuwenta ninyo yun, mm -hmm. that will only be 120 billion pesos. <laughs> Makakatipid pa po tayo ng about 74 billion. Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating may bibigay. Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkatasi pamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines. Libre. Oh. Oh, oh, Hindi po ba yeah. practical yun? Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang DSWD kung ilan yung natutulungan ng four piece. Yung four piece po, walang masyadong problema doon. Correct. Sapagkat conditional po yun. Correct. At so, yan po merong guidelines. Correct. So, Pero pagka yung maip na po, yung AX, yung tupad, lalo na po yung AKAP, talaga pong wala okay uh, yung pagkaalam ko may data yan ang uh, four piece no ang pagkaalam ko kung talagang titignan nila na mabuti meron din data ang DSWD sa AX No, so, meron po data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat uh -huh. lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talaga uh -huh. talagang sinusuyod ko. Kung minsan po ay... Eh, ang uh, ang audience is about 40,000 to 50,000 mm -hmm. people talaga pong tatanungin ko sino mm -hmm. po ang nakatanggaw wala pong sumasagot eh mm -hmm. so kailangan pong ma-check kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata mas practical oh. na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila siguradong mapupunta sa kanila walang corruption wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila oh. Ang alam ko rin, do sa lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo. Hindi po, meron... 20 kilowatt hours lang ang nasa lifeline po. Okay, ko Hindi lang. po 120. Yeah, Ulitin ko lang, pagka 71 to 100 kilowatt hours, may diskwento ng 20%. Pag 0 to 20 kilowatt hours, 100% libre. Pagka 21 to 50, 50%. Pagka 51 to 70 kilowatt hours, 35%. Kabisado oh, oh, ko po yung secretary, ladderize okay. po yan. Okay. Katapos-tapusan po, po ang lifeline, yes. 20 kilowatt hours. That's Parang right. ang isang... Ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi nang ilaw isang araw, yung 29 days, hindi uh, na sa gagamit. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to. Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda na, hin na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector. Mm. Doon na lang natin i-base kasi ako, po. Ako, kaya ako binanggit ito, ako isang ayon ako na da dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas. Ngayon, akala ko kasi ko kontra ka kanina, Secretary. Hindi, sangayon nga ako eh. At dadagdagan mo pa pala. Ah. Uh, kasi rin na review na rin namin to ngayon. Dahil Salamat namin po. Na hindi napapatupad. Salamat po. Ngayon uh, kay secretary pangandaman. I miss you yesterday. Kasi ikaw ang inihintay ko eh. Kaya lang nandito po kayo kaya Pero pinatawad nandoon si po, po. Pinatawad ko na kayo. Ah, nan si Mr. Toledo nandoon eh. Oo. Pero kagaya po ng tinatanong mga kasama ko, tama lahat 'yun eh. Kasi po ang una kong initial na datos na hiningi ko sa inyo yung diprensya nung NEP at saka nung GAA, talaga pong napakalaki ng depresya. Ang itatanong ko na lang sa inyo, ba't basta kayo pumapayag ba? Kasi, nung ibigay po ninyo yung mga NEP ceilings po, for example, DPWH na lang, uh, may, may, target po kayo eh. Kasi, katulad po nitong 6.7 trillion, hindi naman po ito uh, mare record ng ganitong ganito nang hindi pinag-usapan. May interagency po kayo. Eh. Sa mga may mga parameters po dito. Maring ito pong 6.7 trillion na to talagang nakaakma doon sa mga directions na gusto nating gawin. Halimbawa, dito sa 6.7 trillion na to sabi ni Secretary Balisagan, we will be able to liberate at least 800,000 poor people this year. Kunwari, ganun po ano. Ngayon, madi-displace, ma-upset ngayon 'yung ano sapagkat saan program, kumu sa ganito. Tama naman po 'yung mga nauna kong kasamang nagtanong, kailangan may betting procedure. Do not accept this estimate, this this uh, parang uh, submissions ng isang agency, parang Gospel Truth. Sayang po eh na, na nawawalan lang ng katuturan. Lahat po ng ating directions, lahat po ng targeted natin, mga economic indicators, papunta nga po sa gusto natin, we need to grow at 7.5%, sabi natin, para lang malampasan natin yung deficit natin, yung utang natin, maunahan natin, makapagpundar tayo ng mas maraming uh, pangkabuhayan para kahit nangungutang tayo, natatakpan natin lahat. Lahat po ng ito na upset, nasisira because bigla na lang isisingit si ganito. Eh, isipin mo eh, isang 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 kongresman malalaman niya pa, paano niya ma-access yung unprogram, hindi naman niya kayang gawin yun. po yung aming mga gusto lamang sana ng makitang reforma sa ano natin. Uh, kaya ako po ganoon na nagsimula ako sa paghingi noon. Gusto naming makita, sino-sino po ba yung mga makakapangyarihang mga tao na yon na sila lamang ang may karapatang bumulong para o oh, ibahin mo yan.